Ha?
Sabaw.
Masabaw, oh. Sabihin na natin masabaw.
Oh, bagoong ni Awit, oh.
Pero tikman nyo muna.
Sige,
Eh, may bagoong ni
Oh,
sige, report mo rito.
Awit.
na-high blood ko na naman si Mami Grace.
Oh, wala nang laman, oh.
Na-high blood Na-high
Nakakadalawang ganto na kami,
Oo, maraming
blood yung mamamari
oh.
basher, no?
ko eh.
Oh.
Ayan yung bagoong ni Awit, oh.
O, tikman natin ngayon.
Ayan na, oh.
Bagoong ni Awit, oh.
Tikman
Titikman natin ngayon
Tikman
natin ha.
yan.
natin.
Tikman nyo, oh.
Sige, tikman.
Oh.
Tikman nyo na ang bagoong ni
Kaya
Oh, mama na ni
Awit.
bagoong. Tikman ko ha.
Awit nagsabi niya na. Oh, Mami Grace,
Sabi ni Mami Grace.
O yan.
ah, mama ni Awit.
Ayan.
Puro kayo ano, puro,
Marami dyan.
Tikman natin, ha.
puro sila comment, no?
Dito tayo ngayon sa tindahan ni Mama Grace.
Bad comment, puro bad comment.
Bago legit, masarap.
Nakakainis. Pero wala naman tayong magagawa. Iba-iba panlasa ng tao,
Tikman natin, ha.
Napakasarap, napakasarap.
di ba?
Kailangan ba pare-pareho ng
Tikman
Tikman nyo muna
panlasa?
natin, titikman natin, ha.
bago kayo magsalita.
Oo.
Yun lang yun.
Kasi yun ang ano nila eh.
Hindi, masarap, masarap.
Sabi nila, hindi daw papatok
Mm.
Masarap yung bagoong.
yung bagoong ni Awit.
Okay.
Eh, di ba
Tikman natin, ha.
Masarap na masarap.
masyado sila?
Tama.
Dapat hindi nila pinapangunahan kung ano yung ano
Bagoong ni Awit.
Pre, yung, yung nilalagyan ng bagoong, yung mangga, hindi yung bag ko.
ng tao. Suportahan na lang natin si Awit. Kasi,
Yung mga basher na yan, huwag natin
Tangina kasi iba-iba pa eh.
di ba?
pag-iintindihin yan, basher yan.
Sarap.
Ako na,
Oo.
Sikat ako minum eh.
syempre nakapektuhan ako,
Si Mama Grace na nagsalita, ha?
Yes,
Hmm,
nanay ako eh.
Mama.
siyempre.
Di ba?
Huwag kayong bash.
Di ba?
Okay.
Bash ka niya, bash na bash na bash kayo sa uh, tao.
Alis ka pa ba? Kasi papatunay na dyan yung mama niya.
Sino, kahit hindi anak ko, dapat hindi kayo ganyan na masyado kayong judgmental, masyado.
Sarap. Huwag ganun.
Ah,
Nag-iisip kayo ng ano sa
Niya-judge nyo, yo.
halo mo.
tao na andyan
Tama, tama. Nakapalaw
Inaaway mo.
na tayo eh.
na kita sa iya.
Spicy to, no, Mami Grace?
Papaangat na yung tao, huhugutin na naman pababa, ha?
Spicy. Spicy.
Spicy. Sweet and
Mm, spicy.
Bumili na lang kayo ng
spicy.
Masarap, masarap.
bagoong para mas maganda.
Bili kayo, spicy.
Yan.
Imbes na
Sarap.
Sweet and spicy. Kuha ka nga doon
nakakatulong
Ah.
doon.
kayo,
Ano yan?
Dalawa.
bumili na lang kayo ng bagoong ni Awit.
Mami ni Awit, oh. Sarap, guys.
Nakakatuwa pa.
Pero kasi sinasabi nilang masabaw na yan.
Bumili kayo.
Kumbaga, unang gawa yan ni Awit. Eh, kumbaga parang
Mm.
Test pa yan, subok pa lang.
inano pa lang niya eh.
Pero masarap.
Pagsubok-subok eh, di ba?
Sasa ng andok na.
Parang ano, parang yung nangyari sa kanya, mga pagsubok sa buhay niya.
Naantok pala yun, ito pala yung bagoong.
Hindi, gago, masarap.
Ganun din yung unang gawa niya sa bagoong.
Wala iya ka na. Sabi, bagoong na ano, andok
Yun.
Di ba?
tinitingnan mo eh.
Kaya huwag sasabihin masabaw kasi
Oo.
Ano masarap, bagoong yung andok?
order kayo para matikman nyo.
Tangina kasi andok ang dinadampot eh.
Hoy, mas masarap pa rin yung sa ano, yung ang tawag din,
Ayan, oh.
Yung andok.
bagoong.
Yung bagoong pa rin, siyempre.
Oh, ayan oh.
Yan, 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 yan.
Eto oh. Kaya, sinasabi nila
Kahit hindi ako kumakain ng
Pare.
masabaw daw.
bagoong.
Oh, ay, ang gawin nyo,
Mamaya na.
Yun.
ikalog nyo, ganyan
Mm.
Sa mga gustong bumili ng bagoong ni
na. Oh. Oh, eto oh.
Yan.
Awit, ito kay Mama Grace lang.
Tangina na ito.
Oh, for only one fifty.
Pag may medical ako, gago.
Mag magkano isa niyan?
Masisira yung
one forty.
one forty, one
one
one forty.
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 Magkano isa?
O sige, yung
one forty.
Oh, one forty, akin na
one forty na lang daw. one forty.
Pero siya eh, may, may ano
mo makikita ka.
one forty lang.
siya na Shopee, parang one
Bili kayo.
Ah, doon, pe, oh, pwede, oh.
fifty-five, one sixty
Ah, one fifty
Ako nga,
ata sa
sa Shopee.
nagpapatulong ako kay Kennedy.
Shopee. Ayan.
Ah, okay.
Pero dito mismo kay Mama Grace, one
Sarap, sarap.
Oo, dito, pag
forty lang yan.
Papatulong nga kay Kennedy para ano eh, sa Australia agad yung
nasa ano, one forty lang yan. Ayan.
Ayun,
bagsak eh.
Ah, yeah.
bago.